Ayan mga boss, gagawa na tayo ng ubad ng saging torta. Ubad ng saging mga boss. Ayan, ang ginawa ko una-una dyan mga boss, nagkuha ko ng ubad ng saging mga boss. Ay, pumunta kami sa farm namin, ha? Farm namin mga boss. Ayan mga boss. At kung magkuha kayo dyan mga boss, ganyan lang ang pagkakuha ng ubad ng saging. At saka tandaan nyo dyan mga boss, yung dahon niya mga boss na dun sa taas na nakapulupot pa sa mga boss, yung parang patulis. Yan, yun ang kukunin nyo mga boss pag magkuha kayo ng ubad ng saging para maganda yung ubad niya. Ayan na mga boss, oh. Ayan na, lulutuin na natin ngayon mga boss. Ayan na, lagyan natin ng malunggay. Torta ubad ng saging na with malunggay. Ganyan lang pagka-slice mga boss, liit-liitin mo lang yan mga boss, manipis lang. Ayan oh. Ayan mga boss, ganyan lang. Saka kita nyo yan mga boss, may parang nylon o sinulid. Madali lang yung kunin mamaya mga boss. Ganyan, at nilagyan ko na ng asin yan mga boss at piga-pigain natin. Ayan. Piga-pigain natin hanggat makakuha yung katas niya o yung parang tubig niya talaga mga boss. Ayan oh. Na pagkatapos na yan mga boss, nagkuha na rin ako ng stick yan dyan mga boss at yun ang ginawa ko. Paikot-ikot ko lang yung stick yan dyan mga boss. Matanggal na yung parang sinulid yan dyan mga boss. May mga sinulid yan mga boss na parang yan nylon. Ayan mga boss oh. Saglit lang. Tingnan nyo mga boss pag hindi nyo pa alam, ganyan lang ang mga diskarte o technique mga boss. Ayan oh. Ayan, ganyan lang mga boss. Ganyan. Tingnan nyo mga boss, saglit lang no, di ba? Pagkatapos ng mga boss, nag-prepare ako ng mga rekado. Gaya ng mga rekado niya mga boss, may sibuyas tayo, sibuyas. Ayan, saka bawang. Liliitin nyo lang yan mga boss para mabango yung pagprito natin. Masarap pag may maraming rekado rin mga boss. Ayan mga boss, may sili rin tayo at nilagyan natin ng paminta. Ayan oh, ayan. Ganyan lang, saka itlog. Ganyan ang mga rekado natin mga boss. Ihalo natin dyan sa ubad at saka malunggay. Ayan mga boss oh, ayan. Ayan. Saka mamaya nagkuha ko ng harina dyan mga boss, ayan. At saka ayan, lagyan natin ng harina mga boss. Yan. Yan ang pinaka-importante dyan, harina. Gawa tayo ng torta. Yan oh. Yan ang malunggay. Yan. Imay-imayin nyo lang mga boss, tanggal-tanggalin nyo lang na mag-imay-imay lang. Ayan, ayan. Dagdagan nyo lang harina mga boss pagka alam nyo na hindi pa dumikit yung mga malunggay sa uba, saka yung ubad. Dagdagan nyo lang. Kayo nang bahala dyan mga boss kung paano diskarte. Patingnan nyo lang mga boss. Oh. Ganyan na mga boss. Ganyan na yung nangyari. Oh, ayan oh. Na pwede na ipiprito. Ready to prito na yan mga boss. Tortang-tortang ubad na saging with malunggay yan mga boss. Nagpainit na rin ako ng kawali dyan mga boss. At saka nilagay ko na yung mantika kasi mainit na yung kawali. At saka yan na, pinirito ko na mga boss. Tingnan nyo. Ganyan lang pagka-prito mga boss yung pagkagawa ng torta. Ayan oh. Ganyan lang pagkagawa oh. Yan. Makita nyo mga boss at mag-goldy-goldy, mag-gold-gold na yan mga golden-golden na yan mga boss. Okay na yan mga boss. Alam nyo naman siguro kung paano magprito lang na hindi sa sunog o saka sunog mga boss, di ba? Ayan, nagpakuan ako kasi wala akong cameraman dyan mga boss at sinabit ko yung cellphone ko dyan mga boss sa taas. Ayan na mga boss, nakita nyo ng finished product niya mga boss oh. Yan, napakasarap. Dito lang mga boss, God bless at maingat po kayong lahat lagi mga boss. Thank you.